Napakagandang view guys, oh. Yan, ang ganda ng panahon. Yan. Sobrang init. Dito kami sa gitna ng palayan. Ayan na yung naani namin, oh. Yan ang naani. Malinis na yan siya guys. Diretso bilad na yan. Wala nang iba yan. So ayun. So, ayun pa. Siguro nasa ano na to. Uh, nasa singkwenta sako na. Yan. So ito yun, kasama yun. So ayan, hindi pa tapos ano. Harvestin. Mga ano pa yan, isa, dalawa, tatlo, apat, mga limang ikot pa siguro yan guys. So bawat ikot nasa ano, anim na sako. Yan. Tapos yun yung kabila. Hindi pa rin tapos yan, nasa ano na. Siguro nasa forty-five sako na yung ano, harvest. Yan yung tiyuhin ko. Andun siya sa kabila, nag-aabang ako dito sa kabila. Yan. May mga uh, abot na siguro ano, one hundred sacks to lahat. Ano? Ito yung naunang harvest yan. Ayun. Yan yung tiyuhin ko. So ayan, ano na lang, kunti na lang yan sa kabila. Siguro isang ikot na lang yan, tapos na. Dito sa kabila, mga ano pa to, mga limang ikot o anim hanggang dun sa dulo, oh. So ayun guys. Bilad tayo dito sa araw. Hintayin natin matapos para mabilang lahat yung ano, kasi yung babayaran sa ano, harvester kung ilan yung na ano nila. Lahat-lahat na harvest na palay. So salamat sa panahon, nakisama yung panahon, maganda yung ano, weather ngayon. Hindi maulan. No? Napakaluwag ng ano dito guys. Palayan. Yan. So ayun lang guys, salamat sa panonood. God bless sa ating lahat. Ayan, dadaong.
Ibon, oh. Liparan yung ibon.